Kung paano mo ito ginawa ay hindi na mahalaga. Direktor Tang, oras na para tuparin ang iyong pangako. Lumabas ka at huwag magpaloko sa batang ito. Ano ang ibig sabihin nito? Ngayon ko lang nalaman. I cancel lang with order. Ito ay dahil sa malaking pagbaril sa likod ni Lord Song. Labis na hindi nasisiyahan sa malaking party ng aking mga kaibigan. Ang aking mga salita ay walang mga ari-arian ng militar. Noon lang natahimik ang galit ng malaking lalaki. Saka lang magpapatuloy si Dingduan. Bagay na ito, wala itong kinalaman sa kanya mula umpisa hanggang wakas. Kaya ayon, muntik na kaming lokohin ng lalaking ito. Jillian Song at ang pinuno ng pamilya Zhao. Isang malaking shot na sabik na sabik na kumapit ang lahat. Tama ba yon? Iyon ang lalaking madaldal sa pandaigdigang negosyo. Hari Langya. Kung matagumpay na makikilala ng aking pamilyang Zhao si King Langya, magkakaroon ng pagkakataon. Umakyat sa langit, hahaha. Parang, ang pamilya Zhao ay magiging nangungunang pamilya sa Jiang Province. Zhao Xiao, saka huwag mong kakalimutan tayong tatlo pagdating ng panahon. Hahaha oo, pagdating ni Mr. Zhao.